Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta, dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Pupunta na nga ng San Dimas sa Quiapo ito ngang si Ramon Montenegro kasama nga ng kanyang mga tauhan dahil tinawagan na nga siya nito ngang si Marites na tulungan siya at iligtas sa pagmamalupit nga nitong si Rigor Dimagiba, kung kaya't hindi na nagdalawang isip pa ito ngang si Ramon na puntahan at tulungan ngang maitakas ito ngang si Marites, kung kaya't dali-dali nga nilang pinuntahan ito at dito nga ay nagkaroon pa ng sagupaan sa pagitan nga nitong si David at nito ngang si Ramon Montenegro dahil nga itong si Marites ay dumaan nga sa ibabaw ng kanilang bubong ng bahay. Dito nga sa may bintana siya dumaan at dito ay hinabol nga itong si Marites nitong si David kasama nga itong si Attorney Vera. Ngunit natakot nga si Attorney Vera dahil dumating nga ang isang damakmak na tauhan nga nitong si Ramon Montenegro upang sugpuin nga sila at dito ay nanginginig si Attorney, kung kaya't dito ngayon, Attorney, mag-isip-isip ka na kung sino ang taong dapat mong tulungan at dapat mong kampihan dahil ang kinakampihan mo ay isang taong pagpanggap at hindi yaan ang dapat mong tulungan. Kaya ngayon ay mag-isip-isip ka na at dito naman ay tagumpay ngang nakuha nito ngang si Ramon Montenegro itong si Aling Marites kasama si Aling Tinding at kasama pa si Roda na ngayon ay doon muna sila maninirahan pansamantala sa mansyon ng mga Montenegro na ngayon nga ay halos malula-lula ito ngang si Roda sa laki ng bahay na halos malamansyon, kung kaya't ngayon ay talaga namang tuwang-tuwa ito ngang si Roda dahil sabi nga niya dito kay Marites Preni, ito na ang swerte mo at sana ay tanggapin mo na ito, huwag na huwag mo nang babalikan ang masalimuot mong buhay dito nga kay Rigor Dimagiba at ngayon ay magiging maayos na ang iyong buhay dahil nandito na ang isang Ramon Montenegro, ang tunay na ama ng iyong nag-iisang anak na si Ramon, si Tanggol Jesus Nazareno Montenegro, ang anak ninyo nito ngang si Ramon Montenegro. Kung kaya't dito nga ay tuluyan ng magpapag-isip ito ngang si Marites at dito kaya ay tuluyan na ring magbago ang buhay nga nitong si Marites sa pamamagitan nga nito ngang si Ramon Montenegro. At ano kaya din ngayon ang siyang magiging Tunay na desisyon nito ngang si Aling Tinding at ngayon nga ay nasa mansyon na siya ng mga Montenegro at makakaharap na rin pagdating ng araw ang kanyang apo na pinakamamahal na walang iba kung hindi nga si Tanggol si Jesus Nazareno Montenegro. Kaya guys, napakarami po nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!